A blessed day to all of us. Once again, welcome po sa ating Bible study via social media. Big shout out to all my co-senior citizens out there. Kamusta po? Sana nasa mabuti tayong lahat. Now let us talk about being thankful to God. Ang pagiging mapagpasalamat sa Diyos. Sa ating paggising, nagpasalamat ba tayo sa Diyos nang magising tayo ng maginhawa? Sa mga walang sakit, nagpasalamat ba tayo sa Diyos na tayo ay mayroong maayos na kalusugan? Sa mga may sakit, nagpasalamat ba tayo sa Diyos na patuloy tayong nakakalaban sa anumang sakit? Nagpasalamat ba tayo sa Diyos na sa ating paggising ay alam natin na ang ating mga mahal sa buhay ay ligtas? Sa araw-araw, nagpapasalamat ba tayo sa Diyos at mayroon tayong kinakain? Nagpapasalamat ba tayo sa Diyos sa ating hanap buhay? Nagpapasalamat ba tayo sa Diyos sa buhay na ating taglay? Nagpapasalamat ba tayo sa Diyos na sa kabila ng kahirapan ay nakakasurvive pa rin tayo? Bago matulog sa gabi, nagpapasalamat ba tayo sa Diyos sa buong araw na pag-iingat niya sa atin? Brothers and sisters, napakarami nating dapat ipagpasalamat sa Diyos. Dapat tayo magpasalamat sa Diyos dahil Diyos ang ating lakas. God is our strength. As it is written, "The Lord is my strength and my shield. My heart trusted in Him, and I am helped. Therefore my heart greatly rejoiceth, and with my song will I praise Him." Psalms 28:7. Sa Filipino, ang Panginoon ay aking kalakasan at aking kalasag. Ang aking puso ay tumiwala sa Kanya, at ako'y nasaklolohan, kaya't ang aking puso ay nagagalak na mainam, at aking pupurihin siya ng aking awit.
At dahil siya ang ating lakas, ano ang sabi ni Haring David? Psalm 69:30, "Aking pupurihin ng awit ang pangalan ng Diyos at dadakilain ko siya ng pasalamat." I will praise the name of God with a song and will magnify Him with thanksgiving. Ginagawa ba natin yung ginagawa ni Haring David? Sinabi ni David kung bakit siya nagpapasalamat tayo. Bakit tayo dapat magpasalamat sa Diyos? Ito ang sabi ng Biblia. Santiago 1:17, "Ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas na bumababa mula sa Ama ng mga ilaw, nang walang pagbabago ni kahit anino man ng pag-iiba." In English, James 1:17, "Every good gift and every perfect gift is from above, and cometh down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning." Every good gift and perfect gift is from God. Isn't it just logical to thank and praise Him? Kung bawat mabuting kaloob at bawat sakdal na kaloob ay galing sa Diyos, hindi ba marapat lang na pasalamatan at papurihan ang Diyos? Tanong natin sa Biblia, kailan o sa paanong paraan natin dapat pasalamatan ang Diyos? Sabi sa sulat ni Paul sa mga taga-Tesalonika, Unang Tesalonika 5:16 to 18, "Mangagalak kayong lagi, magsipanalangin kayong walang patid, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo." In English, "Rejoice evermore, pray without ceasing. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you." <coughs> Ang sabi, magpasalamat kayo sa lahat ng mga bagay. So sa lahat, dapat magpasalamat tayo sa Diyos. At huwag natin kalimutan ang bilin ni Paul. Anuman ang ginagawa natin, ito ang sabi niya sa kanyang sulat sa mga taga-Kolosas. Colossians 3:17.
At anumang inyong ginagawa sa salita o sa gawa, gawin ninyong lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus na nagpapasalamat kayo sa Diyos sa pamamagitan niya. And whatsoever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by Him. It is about time na in all the days of our lives, we thank God sa lahat ng araw ng ating buhay. Magpasalamat tayo sa Diyos. God bless us all.